O, ano masasabi mo kay Roel? Napapanood niya ito.
<laughs> Nagpapasalamat ako kasi may lalaking talagang totoong mamahalin ako. Tapos, kahit siguro hindi pa naman totally na kami. Andyan siya palagi. Kapag kailangan ko, andyan siya palagi, ina-advise niya ako. Kapag na may nang-aapi sa akin sa social media, ano siya, nang pinagtatanggol niya po ako, yung nagagalit po siya kaagad na ganito. Na, yung pinagtatanggol ako na kahit naman na hindi na dapat kailangan gawin yun. Na yung kahit hindi niya problema, poproblemahin niya. Kahit problema ko naman, poproblemahin niya pa. Kaya, Salamat kay Roel.
Thank you, Roel. Ano?
Masasabi ko lang siya, the best. The best.
The best. The best, Roel.
Best.
<laughs> Yeah. Wow.
Kaya, kung sakali man dumating yung panahon, kami talaga. Sasagutin ko siya.
Sasagutin mo siya?
<laughs> Kasi sobrang swerte ko na.
Oo.
Kasi na may lalaking ganun po.
So sa ngayon, priority.
Yung priority pa rin ang pag-aaral.
Yes. Oh.
Kasi dadating na din naman po tayo sa panahon na ganun po, nasasagutin din natin siya.
Oh.
Kasi hindi naman na po siya, ano, yung parang kilalang kilala ko na po siya.
Yes. At buto pati sila papa man.
Opo, pamilya niya po. Kilala Po, sobrang babait po nila.
Basta ano? Sabi ko sa iyo, magpakaano ka lang ha, humble lang lagi.
Opo.
Kung ano yung nakilala kita noon, simula't simula, ganun pa din hanggang pagtanda ha.
Yun po, Lagi niya din po sinasabi sa akin.
At saka ano, Lahat ng mga pinagdadaanan mo kapag may mga taong naghihingi sa'yo ng payo, gayon din, payuhan mo din sila.
Maging humble ka lang din.
Ano? Hindi masama magpayo. Basta alam mo sa ikaganda, no?
Minsan nga po, pinapayuhan ko din siya.
Yun, tama yun.
Ay, napayuhan po kami kapag siya naman po yung problema. Ako naman po napayo sa kanya.
Tama yan.
Tapos yung mga pinapayo niya po sa akin, binabalik ko po sa kanya na, o ayan, i-adapt mo din yun sa sarili mo kasi pinayo mo yun sa akin.
Tama yun.
Ganun.
Basta ang maganda sa isang ganyan, yung suportahan lang, no?
Minsan nga din po nagkakatampuhan kami, pero hindi po namin pinapalala at baka ano,
<laughs> Oh, baka magkaanohan din, ano.
Magka-conflict lang, malala.
Pero di naman totally
Hindi naman po tampuhan na yung sobra.
Na, oh.
Yung ano lang po, yung kunting ano lang, yung hindi pagkakaintindihan.
Mas naging okay na din.
Oo, nagiging okay din po.
Oh.